Isang mais po. Nagluto po ang inay. Kasakalaang ho natin. At uh, bumili po, bumili po tayo ng mga gamit. Pako po. Mga pako mga kainsan at saka mga gagamitin po. Doon sa pinapagawa po nating ano. Tawag na rin. Air B N B po. Ngayon lang ho uli nakapag-ubra at gawa ng ano. Ah, uh, tawag nito. Katapos lang ho ng bagyo. Mga kaisan, payatin pa. Kinukuha ko po yung ibang saging na ano po. Tatamisan ko at uh, maigi pong mga merinda. Hindi po bang ganari pero medyo mataba. At gawa ng ano po. Masisira na ho yun. At yun ay iya. Pag may mga ilang linggo. Tataba siya pero banlugan na. Kumbaga hindi na ba maganda? Sabi nga ay magayot. Naghahanap po ako ng medyo mataba. Doon sa kabila ay meron ay. Itingnan ko lang po din sa apunti. Ay mga kainsan oh, nakita ko rin po ito sa TikTok, kinakain. Pero hindi ko pa po natitesting. Ang dami po sa amin yan no. Sa ibang bansa. Abay, inaatuhang kainin. Sabi ko ay, hindi pa ako nakakatikim na rin. Pero sa amin po ay marami. Pero sa ibang bansa po ay prutas. Hmm. Para po ba lansunis ang loob. Eh nilalasahan ko po medyo ano, medyo matamis ng konti. Kaya lang ay hindi ko pa naaatuhan at baka ako'y mamaya ay bulusin. Oh, comment kayo mga kaisan kung anong tawag sa inyo na rin. Pwede na po ari. Yan, medyo mataba na po. Hindi na po ari, ano, hindi na tataba. May tilapia po. Oh. May tilapia, sumuot sa ilalim. Hmm. Idadamay ko na ari. Hinog na eh. Oh. Parang uulan na naman ang tatay.
Oo nga, ang mga pako ay madala pa atin, nakakalawangan ito.
Yan. Siya si tatay po na din din.
Yung kakalawangan niya ang ating...
Nandiyan po naman ang tiyo isto. Saka si Kitot. Kitot. Kuya Kitot.
Oh, yan ka.
Yan po si Kuya Kitot tsaka si Tiyo.
Mabuti pala yan. Ay, ito na.
Naglalagay na pala ng taas ano Tiyo.
Iya. Ari na lang.
Hmm.
Ari na yan, maglibis na ito. Kaunti lang ari. Ay, kaunti-kaunti.
Ayan po.
Paano nga ba ti R T ano din?
Aray, lampas din yun. Eh, may lampas sa kabila.
Ah.
Hmm.
Ah, para hindi sa lubong sa hangin ano tiyo.
Ay, hindi kaya kinito hindi na mata sa bagyo.
Kaya nga.
Ay, matibay pati ito at naka, naka, nakasige sa gayon.
Naka si sikuti. Yan po si tatay po ang ano din. Ano kuya, kailan tayo mangingilaw? <laughs>
Sabi ko na doon sa, sa may tubig yan, ang dami doon ay sa tubig yan, pati iwangan.
Oo nga po. War ko ba kuya eh?
Sabi kay Priscilla, pababa.
Oo. Ano kuya, war ko sila nung may senado na nang yayaya ah.
Oo.
Ay ako na may, ako namagod noon. Tsaka nagligpit kami dito, babagyo nga. Naghapay kami ng mga saging. Yari na no. Bububong na po. Yan, ang ganda oh, kita. Magluluto lang po tayo ng ano po, ng uh, merienda mga kaisan. Mamaya ko kayo i-update diyan kung ano mga ginagawa po.
Kardo nga, kardo nga yung, kardo nga auto yung kardo yun.
Bale, ano mga kaisan? Pang pang-anim na araw na po pala ng tiyo. Isa halos isang linggo pong ginagawa. Ay bububungan na po ngayong linggong ito. Para po umulan man, makakapag-ubra na po kami ng kwarto at saka kisame. Para mas mabilis po ba. Kaya uunahin po ay bubong. Ano po? Walang dyan to dyan. Aray. Kukuha lang po ako ng panggata. At gawa ng gagatan ko po yung saging na mabilisan. Aray, pwede na rin ito. Panggata ho. Bukas po ay ano, pa pagbilaw din po tayo. Lulusong po tayo ng pagbilaw.
Ito gagamitin na yun na yun, ano, dos por tres.
At ah, uh, opo tatay.
Sa doon.
At ah, uh, kukuha po tayo ng ano mga kaisan, yero.
Aking hakutin na. Ay, bubunga na yan, sa makaliwa.
Bububunga na po. Doon sa ating kinukuhanan po ng yero. Mura po doon. Yan po ay ano, bali ang mangyayari niya mga kainsan, dalawang kisame niyan. Kahoy tapos yero. Kumbaga hindi siya mainit. Gawa ng ano po, disin po ay ilalagay ko ay ano, anahaw. Ay, ang ano po, ang maintenance. Ah. Suko po ako sa maintenance, laging spray. Mga ano siya. Paganda pa po yung yero, tapos doblehan mo na lang yung kisame para hindi mainit. Akin mga kaisan, binalikan yung mga lumang video. Ay, ari pong dalong yan, nalaki na ano po. Yan po ay dalong yan. Panlahok po sa mga ano, sa nilaga. <laughs> Lumaki na po oh. Yan. Ito na mga kainsan. Isang uh, <laughs> tulyasing uh, ano po, saging. Yan, binalatan na po. At saka po kinayod na niyog. Atin po nga gagatan laang. Sunugan ko laang mga kainsan. Gusto po nila may pasunog.
One fourth na asukal. Kaunti lang ang pasunog mga kainsan. Pwede namang wala. Ay request po ni Natiyo. Masarap ay mas may pasunog. Isang tulyasi po ito. Ay. Para po pagdaan pati ng mga kaibigan natin ay ano na. Sa masasayang din naman. Masasayang din mga kainsan ang ano, ang uh, saging. Huwag niyo na po masyadong kapasanugin at papait naman. Basta sakto laang na medyo matunaw-tunaw yung asukal. Yan. Nakakasamid na, pwede na yun. Tsaka ho, gata. Yan. Yan. Ah, lasang pinaltok. Mga kaisan. No. Oh. Ay. Sabay kulo. At aali po yun ang mga kainsan. May huling gata pa po. Isa. Ah. Damay. Hmm. Asukal po. Bale, ang napalagay kong asukal mga kainsan ay ano, dalawang kilo. Pangalawang gata po. Ah. Po, naglalagablab na. Oh, ay kulo agad iyan. Luto na. Ang panggatong po namin lansunis at saka bao. Ali po yun. Luto agad. Mga kaisan, luto na po. Ay, inam na ari. Na po. Aahonin na. Ah, aba, pagkabigat. Aba. I, i, aba. Lagapak. Oh, ay kapot mga kainsan. Oh. Sabi nga ay pakapot. Oh. Oh, ah, pagkakaano. Limang kabuo po. Hmm. Ah, ah, ay pagkakakapot. Dali po kayo. Oh. Aba. Ang daming makakakain ito. Luto na po natin ang tiyo. Ako po ipaalis na din at may trabaho pa tayo mga kainsan. Doon sa kabila. Kami maglalagay uli ng ipot. Pinagluto ko lang sila.
Abay,
<laughs> Parang kakakain lang na tanghalian na yan, oh. Saging na kinabisa. Ginatan ko.
Abay, bukas pala bubong ni Tiyo ah.
Eh, hindi pa. Balang-balang pa yan. Mga kakabit pa na rin ay. Galigay pa ng, galigay pa ng,
Kalwa. Makalawa.
Makalwa Tiyo.
ano na rin.
Sasanipa pa kami na rin.
Sanipa.
Ay, yung nga pala Tiyo, ang sanipa ay ano, kalahati lang Tiyo. Maliit laang.
Ang sanipa nito.
Oo. Yung ba para lang sa rest house? Yung sa kubo doon, gano'n lang ang kalaki Tiyo.
Ikaw.
Oo.
Hindi ma... Ang malapad ang sanipa na rin. Makuha na, mababawasan natin na rin.
Oo Tiyo.
Yun ang pansanipa.
Eh, ang sanipa Tiyo parang kasinlapad laang nito. Ayos lang po kaya.
Aba, hindi abot din. Dahil ay size. At saka tres.
Mas maliit.
O, ayan na yan. Ano ba, dis lang yun ah.
Ah, malapad pa rin nakakalabasan.
Abay, abay, ari tres. Ay, di kakapos na. Ay, yung sukatin ay size. Tapos ay tres yung pagpalagay na dos y media yung ating parlina.
Parlina.
Parang nasa ri, ari tres.
O, sukat, sumukat ka.
Tres, ari goda-goda tres.
Ay, siya nga pala, ano, gayon din pala, ano.
Mm-hmm.
Oo.
Ay di pag tres lang, <laughs> gara na sa pinakapako mo lang sa
Ay,
Abay, saka pati pag sinapihan, sinapihan natin ay kinakailangan hindi abot yung, yung pasikat natin.
Oo.
Yung pag pinanay natin ng tablo ng...
Hindi kita buburlis yan, yun. Lalabas mo.
ay siya nga pala, ano.
Oo.
Ay, sige Tiyo, kung anong magandang abo.
Titingin naman yan eh. Ang tingin mo dyan maliit, pagka nakunay natin, hindi, hindi kikita yung
Matayog yan.
Malaki.
lap, lapad ng kunin na yan.
Pero ganoon din kalaki Tiyo, kagaya na kay tatay.
Oo. Ah, makita yun. Malapad yun kasi rito.
Malapad yun. Yun ay dose.
Yan.
Ay, arabedges lang.
Dose yun. Diyos lang yan.
Gis.
Ay, sige.
Aba, dose yun.
Dose.
Nagtataas na po. Oh. Yan, nasa bubong na po.
Bakit ubos na ba yung iyong...
Ari po ay magkaano. Dito hanggang Tiyo, dito ang ano, ano. Ari ang pinakang ano.
Oo. Hanggang di yan. Yan naman ay buo ah.
Oh, para ari po ay ventilation din ari pag ano.
Mm, hangin pa rin yan ang papasok dyan.
Hangin din po, daan ng hangin, ventilation. Yan, maganda na.
Ito tatakpan ito ng plasing. Ano mas ito?
Oo.
Paplasingan ito.
Ang kaya ang buo pagka natin.
Paplasingan Tiyo.
Oo. Ari, ari, dos, ari.
Plasing.
Abay, di ba't ari ang gandi niya ang bubo?
Lolo sa to. <laughs> Lolo sa to.
Ay,
Pero ang kalimitan naman Tiyo dito ang hangin ano. Kaya dito ang harap.
oo, ay ari. Ari ay ah, may plasong ari.
Plasing nga rin.
Oo, yan.
Kabilang dito magiging yung plasing.
Madali naman maglagay ng ventilasyon ko talaga. Yung bang tablet nakahirsa na rin, di sa loob.
Ah, pwede rin Tiyo.
Para hindi
Ay, pero ano naman Tiyo, malalaki, na, malalaki din naman ang bintana niyan.
ay do. Ay, hindi pati, wala ari naman walang dingding ah.
Palalaki. Ay, siya nga.
Oo.
Oo.
<laughs> Ay, bakit ari? Bakit eh kukunin ng hangin eh?
Kahit pala takpan na Tiyo, at kisame din naman ang ilalim ano.
Mm, wala naman dingding yan. Ay.
Siya nga.
Kikisamihan naman na rin kapantay na rin ah, ari.
Oo nga po.
Ari, di na natin ipapako ng kisame sa na rin.
Hindi magsisimula.
Linisin mo.
Oh.
Mga nagtatanong naman, kainsan, ba't ikaw ay nagpapagawa ng ganyan? Ay may bahay na kayo sa bayan. Tsaka doon. Ay ano po? Ang, lahat po ng nahalos na bisita dito, ay itatanong, tinatanong kung pwedeng matulog. Kung pwedeng umupa. Laing gayon. Kaya sabi ko, yun ang kulang din eh. Tulugan. Mm-hmm. Yun po ang kulang natin. Tulugan, kahit mag-stay po ng ano, isang buwan. Oh. Isang linggo, edi pwede po silang umupa diyan. Hmm, staycation po. Malaki din ba? Isang bahay ding malaki mga kainsan, malaki. Pag nabuo po, malaki. Ano to eh? Parang ang liit ano, pero nung nabuo na po, malaki po siya sa personal.
Ang bahay ng tignan. Ah, tayo. Aba, dito hindi. Aba.
Isang bahay na malaki na po pala.
Lalo pa sa bubong na yan.
Ang kabubong, lalo kang lapat. Makikita lalo. Oo, aba. Amitig. Aba, ay kahit di na matulog ay twenty ka tao luwag.
Ganyan ang bubong. Salitan.
twenty katao ano.
Oo, oo, oo.
Kahit twenty katao po, luag.
Pwede ka tao.
Kahit isang pamilyang malaki po.
Oo, ay, ako.
Ay, dati tinig ko ba yung tayo na rin.
Malaki. Kahit isang pangpamilyahan po.
Di siya lapad.
Malaki po siya nung nabuo na oh. Kala namin ay maliit. Eh, eh. Ay mitig.
Oo, kakawin na din.
Sarap. Kakain! Woo!
Ay, ano? Paltan.
Kukuha uli ako sana kung anaho sa iyo, iyiruhin ko na.
Ano mo yan?
Katulad ng kay Tio Abel, yung may ano.
Pero ano tiyo, kikisamahin din natin ng ano, kahoy, kikisamahin natin dito ng kahoy.
Kisame.
Oo nga.
Para madali lumamig.
Tapos ay yero.
Oo.
Ano?
Ang sarap na rin. Ito yun.
Yung maintenance.
Maintenance yan.
Ah, eh, eh ba, ito ikatlong buhay spray, ang mahal din ay.
At saka, hindi rin naman totoong katagalan.
Dali po kayo. Sarap.
Kaya nga hindi natagal. Mapatagal tatlong taon na no. Lima.
Hmm. Tatlo. Yan, pinakamakapalad na yung lima.
Pagka Hmm.
Kahuyin mo na. Kunin mo ng yiruhin mo na.
Maigi pa ano.
Talagang taon ang palit ay buwan.
Pero maginhawa naman yan, kaya maginhawa.
Ah.
Ah, pero kahit zero naman,
Ay, may pag may kahoy, may maginhawa.
Oh, mindal po tayo.
may kisame namang yan ng kapal utoy.
Ah. Sarap. Kinabisa.
Oo.
Kakain po, kakain.
Kain, kain.
Kinabisa po. Oh.
Dali po.
Hmm, yan. <laughs> Ito po yung meriendang sinauna. Pag may mga paterno sa bukid, ganito lang ang merinda, no?
Yeah.
Sayawan daw nung una.
Ganito tiyo.
Ganto.
Abay, nung una eh.
Mati. Uh, pasit mati ang tawag dyan.
Pansit mati ang tawag ah.
Oh, anong araw?
Mm.
Oo, kasalan nung una. Nung una naman panahon, pagkatapos doon ng hapon ay sabi ng nanay eh, wala namang mga kuno na pagkain ah.
Ako ba kay sayawan sa barangay ito ang pangmerinda?
Pero merinda.
Yeah.
Ah, pansit ano pangalan pa?
Ito pinakang ka, ka, kain.
Pasit, pasit mati.
Pansit mati.
Pansit mati.
Mm.
Oo.
<laughs> Tsaka ano? Ay, ba't mati tatay?
Doon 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 nagsimula.
Galing sa Mati.
<laughs> Doon nagsimula ang sayawan ng ka
Ay, doon kasalan daw, ah, sayawan daw, kasalan daw nga eh.
Ay, ito ang handa.
Kain.
pakain.
Pakain.
Mm.
Abay, eh, katatapos ng digmaan, <laughs> sige murmur na.
Ah, barangay Mati galing.
Oo.
Mm.
Kaya tinawag ay Pansit Mati.
Oh, kaya pasit mati.
Mm.
Doon nagsimula ito.
Ang Mati po ay isang barangay dito sa amin.
Uh.
Aba, malaking malaking tulong ito doon sa panahon ng digmaan.
Mm.
Buo sa gubat.
Ayan, dali!
Otoy, oy! Merinda na kayo, dali na.
Dali kayo!
Ah,
Nanganago sa gubat.
Dagos na.
Wala.
apat at apat na taon digma.
Mm.
Otoy, kuha kayong ano, plato.
Ang lahat ng manunubigan ay pinapatay yun ng ganyan.
Toy, kuha ang platito.
Mm.
Palaya.
Platito.
Wala makapagtanim.
Tsaka kutsara.
Wala, wala makapagtanim.
Abay, ang milindal daw ni tatay at saka ni Mama Marsing, ni Marsing, Mama Marsing ay kunay, ah.
Bandili bomba.
Tubo.
Mm.
<laughs> O, tanggal.
Bak sa niyugan.
Oo.
Mm.
Wala naginiyog, wala.
Mabusog lang.
Pantanggal gutom.
Ano, yun ang milindal.
Tiyo, ito, magdala kayo mamaya pa uwi. Puno mo yung malatuan niyo.
Ngayon.
Hmm, tsaka ikaw, Kuya Kitot. Dala kayo.
Ang dami niyan, kaya akin dinamihan. Wala naman sinda Kuya Erwin at saka si Kamong, wala. Mamaya.
Mamaya.
Wala kakain na niyan.
Mm-mm. Kaya mag
Dinamihan ko lang at sayang ang saging.
kaya mag-asawa.
Ikaw, Elister, magdala ka din ulit sa inyo mamaya.
Naku.
Bunso, magdala ka din.
Nasi, kasama mo na.
Naku, walang ano.
Mga kaisan, paalis na tayo. Sina Teo po ang din at saka si tatay po. Ate, pa din na muna.
Okay.
Wala nang bibilin pa ako bukas.
Wala na, wala na.
Oo, Teo.
Marami na.
May bisita po sa kabila.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Update ko na lang po kayo bukas at ilalagay na po yung ano ng bubong. Madali na rin yan mga kaisan. Pag hindi may mga isang buwan pa. Hindi pa yan tapos. <laughs> Hindi matapos na po. Tamos mga kaisan. Ang paikot noon para po malamig. May mga ganito rin po. Ito oh. Ito po itanim na rin natin galing niyuga namin. Nabuhay na po siya. Itinanim po namin siya. Ay ganyan nakalaki. Nabuhay mga kainsan. Tumisting po ba kaming iakat? Yan po ay lalagyan din namin yun ng uh, bawat kanto apat para po malamig. Mm. Ganda, buhay. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.